Sa isang maliit na silid sa itaas ng isang gusali sa Amsterdam, isang batang babae ang nagsulat. Hindi siya isang propesyonal na manunulat, ni hindi niya alam na mababasa ng milyong-milyon ang kanyang mga salita balang araw. Ang kanyang pangalan, Anne Frank, isang tinig mula sa dilim ng kasaysayan, isang batang babae na sumulat hindi lamang upang makaligtas, kundi upang maalala. Si Annelies Marie Frank o mas kilala bilang Anne Frank ay ipinanganak noong June 12, 1929 sa lungsod ng Frankfurt, Germany. Siya ay pangalawa sa dalawang anak ni Otto Frank at Edith Frank Hollander. Sa una, isang ordinaryong masayang pamilya sila. Ang ama niyang si Otto ay isang negosyante. Si Edith naman ay isang mapagmahal na ina. Ngunit habang siya'y lumalaki, mabilis ring nagbago ang mundo sa paligid niya. Noong 1933, nang simula ng bagong rehimen sa Germany, ang pagpapatupad ng mga batas na diskriminasyon, maraming pamilya ang napilitang tumakas, kasama na ang pamilya ni Frank. Lumipat sila sa Amsterdam, Netherlands. Doon, nagsimulang mamuhay muli si Anne bilang isang estudyante. Isa siyang matalino, palabiro, at mapagmasid na bata. Pero ang katahimikang iyon ay panandalian lang. Noong 1940, sinakop ng mga puwersa ang Netherlands. Unti-unting ipinataw rin ang mga bagong patakaran para sa mga taong katulad ng pamilya Frank. Hindi na sila pwedeng pumasok sa paaralan kasama ang ibang bata. Hindi na sila pwedeng maglakad sa ilang mga kalsada. At isa-isang nawala ang kanilang mga karapatan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagsimula si Anne na magsulat ng mga tula at kwento. Mga kwento tungkol sa pagkabata, pangarap at takot. Noong July 6, 1942, napilitang magtago ang pamilya Frank. Kasama nila ang pamilya Van Pels at isang kaibigan na si Fritz Pfeffer. Sila ay nagtago sa isang lihim na silid sa likod ng opisina ng negosyo ni Otto Frank. Tinatawag itong Secret Annex. Ang maliit na espasyong iyon ay kanilang naging tahanan sa loob ng mahigit 2 taon. Walang makakalabas, walang ingay sa araw, at laging may pangambang baka sila'y matagpuan. Sa kanyang 13th birthday, natanggap ni Anne ang isang maliit na diary. Pinangalanan niya itong Kitty. Sa diary na iyon, sinulat niya ang lahat, ang kanyang takot, pag-asa, galit at mga pangarap. "Hangad kong mabuhay pa rin kahit wala na ako," isinulat niya.
Ang kanyang mga salita ay hindi simpleng tala lamang. Isa itong salamin ng isang batang may matalas na pag-iisip at may pusong hindi sumusuko. Noong August 4, 1944, natuklasan ang kanilang taguan. Isang tip mula sa isang hindi kilalang tao ang naging dahilan ng pagsalakay. Sila ay dinala sa iba't ibang mga kampo. Ang pamilya ay nawalay sa isa't isa. Si Anne, kasama ang kanyang kapatid na si Margot, ay dinala sa kampo ng Bergen-Belsen. Sa kabila ng lahat, ayon sa mga nakasama niya roon, nanatiling matatag ang kanyang loob. Noong February o March 1945, ilang linggo lamang bago ang kampo ay palayain, pumanaw si Anne at Margot dahil sa karamdaman. Isa na lamang sa buong grupo ang nakaligtas, ang kanyang ama, si Otto Frank. Siya ay nakahanap ng diary ng kanyang anak at siya rin ang nagpasya na ito'y ipalimbag upang malaman ng buong mundo ang tinig ng kanyang anak. Ang The Diary of a Young Girl ay inilathala noong 1947. Mula noon, naisalin ito sa mahigit 70 wika at naging isa sa pinakamahalagang aklat ng ika-20 siglo. Ang tahanan kung saan sila nagtago ay ngayon ay tinatawag na Anne Frank House, isang museo at paalala ng katapangan, pag-asa at kasaysayan. Ang kwento ni Anne Frank ay hindi lamang kwento ng isang trahedya, kundi kwento ng pag-asa sa gitna ng takot at liwanag sa gitna ng dilim. Si Anne Frank ay isang batang babae na sumulat, hindi upang sumikat, kundi upang mabuhay ang alaala. At sa bawat pahinang isinulat niya, nabuhay siyang muli. Sa panahong puno ng takot, ginamit niya ang panulat bilang kanyang kalasag. At sa pamamagitan ng kanyang mga salita, patuloy tayong pinapaalalahanan. Sa kabila ng lahat, naniniwala akong likas na mabuti ang tao. Salamat muli sa pagtangkilik sa ating kwento. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa mga hindi malilimutang kaso at misteryo tulad ng kay Anne Frank, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga updates. Hanggang sa susunod na episode!